Sagutin mo. Galay, Galacia. Eh, hindi pa sinasagot. Hello, boss.
Hello po.
Magandang gabi po, Lalamove po.
Opo.
Ah, boss, nandito po ako sa may malapit sa tindahan na Coca-Cola po.
Ay, bakit, ano kuya, tatawagan po yung pick up?
Ah, boss, ah, hindi po sinasagot po eh. Pasabi na lang po.
Ah, sige po, sige po. Nandiyan na po kayo sa pick up point?
Opo, nandito po ako sa may tindahan po, sa may Coca-Cola.
Sige po, sige po.
Okay po, salamat po.
Dahil mong kilala pati mga barkada ko, yung ano, friend ko sa F B, tinatanong ka. Ah, dyan lang.
Boss, pwede magtanong, Galacia Street po ito, no? Okay po, salamat po. Hindi sinasagot eh. Ay. Hello, boss.
Ah, nasaan ka ikaw ng walang, motor, walang motor?
Po?
Walang motor?
Apo, nakapulang motor.
Ito ako.
Ah, ayun. Okay, boss, paandarin na ako niyan.
Ah, titignan ko
Ano?
Pangalan, boss?
Nawilito po. Yung pick up si Tuason.
Ito, boss, dalawa.
Ay, ikot lang ako. Para maniobra ako. So, frozen fish
Ito sa kayo mga digit, tsaka pang
fish fillet.
Oh, yan, boss.
Kunin ko na.
Ah, boss, sige, boss.
Ilang kilos to?
twenty kilos na lahat yan, boss. Dalawa.
Oo. Sakto ah.
Ay, ganyan, ganyan na lang dyan, dyan. Para maluwag na yun. Picturean ko lang, boss.
Sige lang.
Patawagan si, ano, Drapo. Si Charles.
Ah. Bayad na ba to?
Hindi pa.
Ah, okay. Hello, boss. Ah, boss, nakuha ko na po. Bali, dalawang box to ng ano, crochet, frozen fish fillet.
Cream Dory. Cream Dory.
Ah, cream dory po.
Opo, opo.
Okay po. Dalawa to, boss, ah. Wait, wait ka daw niya po eh, sabi niya.
Yeah, boss.
Ah, okay na po.
Opo.
Okay po. Salamat po. Okay na, te, ah.
Ah, okay.
Okay.
Tawag na lang ako sa'yo.
Thank you. So, naka-double book tayo. Isa wallet, yung isa cash. So, ito eleven minutes. Tapos yung isa seven. fourteen minutes. So, unahin natin itong eleven, fourteen minutes.
Head northwest onto Galicia Street.
Saan dadalhin niya, boss? Saan drop off niyan?
Ano to, sa may Caloocan South.
Caloocan South.
Naka-double book ako eh.
Oo.
Unahin ko lang muna tong
Yung isa. Oh, di mo yata nagmamadali.
ito, huli ko na lang to kasi ito malit lang to eh.
Oo, oh, huli mo na yun. Ah, may, wala ka lang. Ah, dyan.
Meron na ako nandito, pangalawa na.
Susunod naman ang payment.
Mm. Wallet naman kasi yun dito eh. Mm. Kaya kahit medyo matagal ng konti. Pero hindi naman masyado matagal. Kaya, na.
Oh, ingat.
Salamat. So, ayun, naka-double book tayo.
In two hundred meters, turn right onto M.
Una muna natin hatid yung board.
Naval Street.
Kasi baka mamaya urgent na. Mag-aayos pa siya ng Bluetooth. So, hatid na natin to. Para mahuli na natin itong isa.
Turn right onto M. Naval Street, then turn right onto Tioco Street.
Yan.